So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Ano yung gusto niyang sabihin sa isa? So, let's see. Okay? Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Let's see kung ano yung situation ninyo, bakit gusto niya yung sabihin sa'yo, and bakit gusto niya yung sabihin sa isa. Yun. I will going to pick one. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Wow! This is a very positive card. Very positive message. Yun yung gusto niyang sabihin sa'yo. Ano yung gusto niyang sabihin sa isa? Nagagandahan ako sa katawan mo. <laughs> Weird, ha? <laughs> So, uh, uh, nakuha ko yung message. I think sa isa, pero whichever you are here, kung saan kayo makaresonate, then doon kayo. I think sa isa, it's just like attraction. Yun yung, nang, yun yung nangyayari dito sa isa. Ayusin ko lang yung cam. Um, yun yung nangyayari dito. Pero sa part mo, um, may seryoso siya sa'yo. Okay? So, nagkaroon ata to siya ng iba, fling, dahil siguro naseksihan siya, na-attract siya, nagandahan siya. So, kaya siguro niligawan niya ba or what. Pero sa'yo, you are the best person para sa kanya. So, ikaw yung pinakamagandang nangyari sa buhay niya. So, yun. Let's see bakit niya to sinabi sa'yo. Ikaw yung pinakamagandang nangyari sa buhay niya. Okay. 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 Lack of effort. Ito yung naramdaman mo. Parang nararamdaman ko kasi dito sa, sa inyo, hinihintay mo kung kailan siya talaga mag-efforts, ay mag, mag-offer sa'yo ng may pre-marriage proposal, kung kailan kayo mag-celebrate together na maging proud to each other, officially relationship, or even sabihin na natin na um, proposal na maging committed na talaga kayo. And you are fighting. So, parang lagi kayo nag-argue ng person na to na Parang nagiging clingy ka dito. Okay? Y- yun yung naramdaman ko sa'yo dito. Nagiging clingy ka sa mga, uh, sa relasyon ninyo kasi nga hindi mo na feel totally yung effort from your person na kung kailan talaga siya maging seryoso or mag-commit talaga sa'yo and even to offer a, sabi natin na, um, marriage proposal to you. Yun. Yun yung hinihintay mo. Kaya palagi kayo nag-aaway. Pero, um, minsan, nag, nagkakaroon kayo ng on and off connection ng person na to. So, hindi mo talaga totally nararamdaman. Feeling ko kung bakit nangyayari to. Kasi palagi kayo nag-aaway. Napapagod si person sa away ninyo na to. So, gusto niya lang sabihin sa'yo na ikaw yung pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Parang you don't have to think about kung ano man yung mga iniisip mo. Kasi mahal naman kasi kita talaga. Mahal ka ng taong ito. Um, siguro kung sakaling umaalis man siya, pag nag-aaway kayo, hin- parang nagkakaroon ng hindi, hindi kayo nag-uusap maybe three days or something, you know, sometimes umiiwas siya sa mga bagay-bagay kasi ayaw niya ng gulo sa inyo. Ayaw niya yung nag-aaway kayong dalawa. Kaya siya na lang yung umiiwas. Hinihintay niya na lang siguro na palamigin yung sitwasyon, then kakausapin ka na naman niya ulit. And you felt parang lack of effort from this person. Seryoso ka ba talaga sa akin? Mahal mo ba talaga ako? This person is like very much, um, mahal ka niya. It's just like very much playful ang nakikita ko sa kanya <laughs> dito. Um, yung mga pangako niya sa'yo seems like hindi siya, hindi siya natutupad because playful nga siya, nagkakaroon, nagkaroon talaga siya dito ng iba and this is it. Ito yun. Um, naa-attract pa talaga siya sa iba. It's just not, I don't mean about nagmamahal siya ng iba, na-attract siya sa iba. Mahilig talaga siya siguro sa tumingin ng mga, um, lalo na mga TikTok videos, na-attract pa siya sa mga, you know, sa mga sumasayaw doon or whatever, you know. May mga lalaki kasing ganun eh. So, pero in the new beginning, he really wanted to offer this to you. Okay? But the problem here is, para sa'yo, ayaw mo ng ganun. Gusto mo seryosohan. Nabibigatan ka sa, sa, sa problema ninyo and para sa'yo, parang um, walang, wala kang nagagawang effort para sa relasyon natin. Kahit man lang sabi, kahit man lang mag-offer ka sa akin ng commitment or, or proposal na ako na talaga, tayo na talaga. Napapagod ako. Every time na nagtatalo tayo, kung pa napapagod ka, napapagod din ako. Parang ganun. Um, sometimes nakakapag-isip ka na na gusto ko na lang maging single um, kaysa ganito.
Um, kasi you felt parang andun sa point na hindi ka na sure kung bibitaw ka pa ba sa relasyon na to or mag-hold on ka pa. Um, kasi parang feeling ko dito, ang nangyayari kasi dito parang hindi mo naramdam yung pagmamahal. Sinasabi niya sa'yo, minsan pinapadama niya sa'yo. But the, minsan kasi pag nag-aaway kayo, umiiwas siya. Paminsan hindi siya nagpaparamdam ng ilang araw siguro na mga ganun. So, um, para sa'yo, naghihintay ka, napapagod ka. Kailan mo ba, kailan mo ba tutuparin yung mga pangako mo? So, yun. Napapagod ka na talaga dito. Hindi ka nakakatulog sa gabi. Um, sa kakaisip, nag-overthink ka. May mga insecurity sa'yo dito. Pero ito yung gusto niya sabihin sa'yo. Ikaw yung pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Kasi nga, mahal ka niya. <laughs> This person is so weird, you know. Um, let's see about this other person. Bakit niya nasabi naman to sa other person na nagagandahan ako sa katawan mo? So, let's see. Okay. Hmm. Fame ang nakita ko dito. Ang situation na to, you know, parang para siya sa mga L D R, which is people, a couple or people who love social medias. Um, yun yung nakita ko. It could be not L D R, pero some, a, a partner who love social medias. Social media, Facebook, Instagram, TikTok, you know, everywhere. Um, kasi nakikita ko dito, this person is more on the fame sa taong ito. Um, wala naman siyang, feeling ko kasi, hindi siya seryoso dito. Um, ano lang siya sa point, aalis kung may nagkaroon man sa kanila ng something nitong person na to, umalis na siya dito, di, na, naghiwalay na sila nito. Um, naghiwalay na sila nito, umalis na siya dito ng kalmado. Ang ano ko lang talaga, kasi may mga bagay pa kasi siyang, may mga bagay naman, hindi naman kasi siya seryoso dito eh. Ang nagigets ko dito, nandun siya sa point na Ginard niya yung sarili niya sa taong ito para sa'yo. Kasi nakapagpili na talaga siya dito. Nakapag-decide itong person mo. Nakapag-desisyon na siya dito that he wanted to move forward towards with you. Na nandyan ka, alam niya na ikaw talaga yung totoong nagmamahal sa kanya. So, alam niya yon. Um, nakapag-decide naman na siya dito about gusto niya na talaga mag-focus sa relasyon niya and it, that is with you kasi nga mahal ka niya. Sa, so, laro lang to. Laro lang nga talaga to para sa kanya and kung nagkaroon sila ng something ng person na to, um, nung time na na-confuse siya about this person, gumugulo din kayong dalawa. Kasi nga ikaw, of course, babae tayo. When we are a partner of someone, malakas yung intuition natin talaga sa partner nato. Sabi nga nila, um, laging tama yung instinct ng mga babae. So, this is what you feel um, nung time na magulo kayo dahil nga merong ito. Siguro na, na yun nga sabi ko, social media matter na, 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 na search mo, nakikita mong nagko-comment, might be sa TikTok, nakikita mong nag, um, nakikita mong nag duduet, you know, um, stitch or what. So, ito yung, ito yung kaba mo, ito yung hallucinations mo about your person. There is really something wrong and na lagi kayo nag-aaway. Lagi kayo nag-aaway nito kasi um, lalo na pag nag-aaway kayo, minsan hindi siya nagpaparamdam. Um, dahil nga ayaw niya ng gulo sa inyong dalawa. Pero hindi pa din naman siya gumive up kasi nga mahal ka niya. It's just natukso lang talaga siya dito sa isa that might be, and on social media, um, this person is really like, might be may mga, hindi naman sabihin natin na famous, could be madami siyang mag- magaling siya sumayaw, or kasi nagagandahan ako sa katawan mo eh. Might be sexy yung ano niya, sexy yung appearance niya in social media or something like that. So, um, and madaming nagkakagusto siguro, then timing na yung person mo isa doon and nagustuhan niya din yung person mo, so nagkaroon sila ng something. So, na-realize din naman to ng person mo that kailangan kong tapusin to, kailangan kong umalis dito sa taong ito kasi kailangan ko ding ayusin yung relationship ko with this. So, um, yun yung ano niya dito, yun pa din niya kasi gusto niyang ayusin yung mga nangyari sa inyo. Gusto niya ng second chance with you. Kaya umalis na siya dito. Um, ang ano niya dito, intention niya dito is just attraction lang. No? Pero you are someone different.
Yun. That could be, that could explain the situation kung bakit yun yung um, gusto niya sabihin sa'yo at bakit ito yung gusto niya sabihin doon sa isa. So, of course, sa mga sitwasyon na to, alam nyo na merong ito. Um, kaya kayo palagi nag-away nito. So, yun.